O, ito mga idol, oh. Yung binlag natin na parang pipino. Ito hinog, oh. Dalawa. I-try natin kunin. Tapos susubukan natin kainin. Ito. Ren, sandali Ren. Talon ka muna dito. Ito kasi yung binlag ko na ano eh, na parang pipino. Ngayon itatry natin kainin kung ano ba talaga, kung kak okay ba. Yun. Yun.
Malayo naman ito.
Yun. Ang galing naman, na-catch niya. Yun. Tama po yun, dalawa na. Ito. Tama-tama po yan, makakain po natin to. O, ito po.
Ito lang na kailangan. Tikman natin.
O, ako, titikman natin. Master Norman, pakibidyo mo nga kami.
Yan. Oh, ito.
Ito po. Turuan mo nga kung kainin to, ito paano. Ang gagawin lang, ito lang.
Oh.
Babalatan lang.
Babalatan lang pala ito. Ito po, oh, yung pipino ka nung, ito hinog na pala.
Sarap pala. Diba? Hmm. Sarap.
Mm-hmm. Nakakain po talaga. Oh, yan na. Mm.
Manamis-namis siya.
Mm.
Manamis-namis.
Manamis po mga idol.
Pipinong gubat.
Mm. Sarap.
Parang may lasa.
Ayun pa, ayun pa sa ilalim. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun. Ayun pa sa ilalim.
Ayun pa, oh.
Ayun sa ilalim.
Mm-hmm. Ayan po, hinog nga tala, nakakain po pala talaga yan po si Idol Ren, oh. Kinain po ni Idol. Yun, oh. Sarap.